Ang Universal Social Pension ay hindi basta simpleng ayuda lamang. Ito ay isa sa pinakamahalagang programa ng pamahalaan para sa kapakanan ng lahat ng nakatatanda. Isa itong pangmatagalang solusyon upang mabigyan ng seguridad at dignidad ang ating mga senior citizens sa kanilang pagtanda. Sa kasalukuyan, marami pa ring mga lolo at lola ang nahihirapan dahil limitado ang kanilang kita at patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin at gastusin sa kalusugan. Nakakalungkot isipin na marami sa kanila ang umaasa na lamang sa tulong ng kanilang mga anak o kamag-anak. Ang ilan pa nga ay napipilitang magtrabaho kahit mahina na ang katawan, samantalang dapat ay panahon na para sila ay nagpapahinga at nag-e-enjoy sa kanilang senior years. Ito ang nagtulak sa pamahalaan upang isabatas ang programang Universal Social Pension, isang konkretong paraan upang mabigyan ng mas maayos na pamumuhay ang ating mga lolo at lola. Ngayon, ating tatalakayin ng mas detalyado kung paano gumagana ang sistemang ito at kung anong epekto nito sa ating mga senior citizens. Una sa lahat, malinaw na ang Universal Social Pension ay para sa lahat ng Pilipinong senior citizens na may edad animnapu pataas. Hindi ito tulad ng ibang programang may mahigpit na kwalifikasyon o kondisyon. Dahil ito ay universal, nangangahulugang lahat ng seniors ay sakop nito anuman ang kanilang estado sa buhay. Ang halagang matatanggap ay nakatakdang magsimula sa isang libo hanggang dalawang libong piso bawat buwan, depende sa implementasyon ng programa. Bagamat maaaring sabihin ng ilan na maliit lamang ito, malaking ginhawa pa rin ito para sa mga gastusin ng mga senior citizens gaya ng pagkain, gamot at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Idinisenyo rin ang programang ito upang dahan-dahang madagdagan ang halaga ng pensyon sa mga darating na taon kasabay ng pagtaas ng cost of living. Kaya't malinaw na ito ay hindi lamang pansamantalang tulong, kundi isang hakbang para makasabay ang ating mga nakatatanda sa pagbabago ng panahon. Kailangan bang mag-apply para makasama sa programang ito? Para sa mga bagong senior citizens nakakapasok pa lamang sa edad na animnapu, kailangan ninyong magtungo at magparehistro sa O S C A or Office of the Senior Citizens Affairs sa inyong lokalidad. Para naman sa mga dati nang nakarehistro at may Senior Citizen I D, automatiko na kayong maisasama sa listahan ng mga benepisyaryo. Gayunpaman, mahalaga pa ring ihanda ang mga kinakailangang dokumento gaya ng birth certificate, valid I D at katunayan ng tirahan upang walang maging aberya sa pagproseso. Ngayon, Isa sa pinakamahalagang impormasyon na kailangan ninyong tandaan ay ang iskedyul ng paglabas ng pensyon. Ayon sa pinakabagong schedule, ang unang batch ng pamamahagi ay magsisimula sa unang linggo ng Oktubre. Ang mga senior citizens na may apelidong nagsisimula sa E hanggang Y ay makatukuyin kung saan dapat ilaan ang pensyon. Unahin palagi ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at bayarin sa kuryente o tubig. Kung sakali mang may matira, magandang ideya na itabi ito para sa emergency fund o mga espesyal na okasyon gaya ng kaarawan ng mga apo. Pangalawa, mag-invest sa inyong kalusugan. Siguraduhin may bahagi ng inyong pensyon na inilaan para sa regular na check-up at pagbili ng mga gamot. Kung kayo ay may PhilHealth o iba pang health insurance, alamin kung paano ninyo ito mapapalawig at mapapakinabangan gamit ang inyong pensyon. Pangatlo, huwag mahiyang humingi ng tulong sa pamilya o mga propesyonal pagdating sa financial management. Maraming libre o abot kayang financial literacy programs na iniaalok para sa mga senior citizens ng iba't ibang institusyon. Pang-apat, maging mapanuri laban sa mga scam at panloloko. Sa kasamaang palad, maraming masasamang loob na target ang mga nakatatanda, lalo na kapag nalaman nilang may natanggap silang pera. Huwag ibigay ang inyong personal na impormasyon, codes o password kahit kanino. Iwasan din ang mga investment scheme na nangangako ng malaking kita sa maikling panahon dahil madalas itong panlilinlang. Bukod pa rito, tandaan na ang Universal Social Pension ay hiwalay at dagdag pa sa iba pang benepisyo na maaari ninyong matanggap. Kabilang dito ang senior citizen discounts, libreng medical benefits mula sa PhilHealth, at iba pang programang nakalaan para sa inyo. Kung kayo ay tumatanggap na ng iba pang pensyon, maaari pa rin kayong makatanggap ng Universal Social Pension. Higit pa sa pera, may mga libreng programa at aktibidad na handog para sa mga senior citizens. Halimbawa, may mga libreng seminar at workshops ukol sa health and wellness, art therapy, at recreational activities na inorganisa ng O S C A at iba pang ahensya ng gobyerno. Mayroon ding medical missions kung saan maaari kayong magpa-check up at kumuha ng libreng gamot. Isa pang mahalagang karapatan ng bawat senior citizen ay ang twenty percent discount sa mga gamot, pagkain sa restaurant, pamasahe at iba pang serbisyo. Ang discount na ito ay ibinibigay kahit wala pa kayong senior citizen I D, basta't mapatunayan ninyo na kayo ay anim na pung taong gulang o higit pa. Gayunpaman, mas madali pa rin kung may dala kayong I D upang maiwasan ang anumang komplikasyon.
Para naman sa mga senior citizens na nais pa ring maghanap buhay, may mga programa mula sa DOLE at TESDA na nag-aalok ng training at livelihood opportunities. Ang mga ito ay idinisenyo upang magamit ng ating mga nakatatanda ang kanilang karanasan at kasanayan habang nagkakaroon pa rin ng dagdag na kita. Sa ganitong paraan, hindi lamang sila nakakadagdag sa kita ng pamilya, kundi nakakaranas din ng kasiyahan at pakiramdam na sila ay kapaki-pakinabang pa rin sa lipunan. Balikan natin ang Universal Social Pension at ang ilan sa mga posibleng hamon na maaaring kaharapin ng mga benepisyaryo. Una, ang halaga ng pensyon ay maaaring hindi sapat upang tustusan ang lahat ng pangangailangan ng isang senior citizen. Ang solusyon dito ay ang tamang pagbabudget at pagsabay ng iba pang benepisyo at discounts na mayroon ang mga seniors. Pangalawa, ang accessibility ng payout centers. Maraming matatanda ang hirap bumiyahe dahil sa edad o karamdaman, kaya't mahalagang magtulungan ang mga lokal na pamahalaan at ahensya upang magdala ng mobile payout centers o kaya ay home delivery options. Pangatlo, ang posibilidad ng pagkaantala ng pensyon dahil sa mga problemang administratibo. Isa ito sa mga karaniwang